Dismayadong dismayado pero hindi na nagulat si House Deputy Majority Leader Zia Alonto Adiong sa itinakbo ng botohan sa Senado kaugnay sa mosyon na layong i-archive ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Malinaw daw kasi na naipakita ang posisyon ng mga senador bukod pa sa naging mabilis ang proseso. Sa pulong balitaan, sinabi ni Adiong na talagang dismissal o pagpatay sa impeachment ang kahihinatnan nito.
Considering the political alignments in the Senate. But it was kind of, there was a revelation, no? To some degree disappointing, kung ako tatanungin mo. At the same time, may revelation. Because remember, the motion to archive is actually the product of an amendment to the original motion which was to dismiss. So if you look at the pattern, even previously when they already had the initial discussion about whether or not Senate could continue on with the impeachment proceedings, meron na pong intention really to dismiss the case.
Ayaw pang sumuko ni House Prosecutor at Manila 3rd District Representative Joel Chua kahit pinagkaitan umano ng due process ang taong bayan dahil may nakabinbin pang motion for reconsideration sa Korte Suprema. Sakaling baligtarin ng Korte Suprema ang ruling na unconstitutional ang articles of impeachment, marapat lang anya na tumalima ang Senado.
Tingin ko po dapat unanimous kasi meron pong lima. Tapos may 19 po na hindi po, na bumoto po na i-archive. Tama po ba? So dapat po maging unanimous kasi po itong 19, ang sinasabi po nila, dinadahilan nila ay yung ruling ng Korte Suprema. So kung magre-reverse po ang Korte Suprema sa kanilang ruling, dahil yung po ang sinasabi nila, adherence to the law, so dapat po lahat sila ay bumoto para buhayin ito.
Si ML Party List Representative Leila de Lima naman, aminadong nahirapang makatulog dahil sa umano'y minadaling desisyon ng Senado. Punto ni De Lima, tila hindi nag-isip ang mga senador na marami ang kumukwestiyon sa Supreme Court ruling at maganda rin ang legal premises ng Office of the Solicitor General.
Okay, very much concerned talaga, disconcerting, at hindi na naman nga po ako nakatulog. Ang hindi po namin maintindihan kung bakit pinilit nilang i-archive instead of just, you know, ano na muna, pending na muna yung alternative action na pinropose ni former Senate President and Minority Leader of the Senate, Senator Tito. I-table na muna pending the resolution of the MRs filed with the Supreme Court. Bakit sila nagmamadali? Ano bang diferensya?
Samantala, maghahain daw ng motion for reconsideration ang Makabayan Bloc sa Korte Suprema na hiwalay pa sa inihain ng Kamara sa pamamagitan ng Solgen. Iginiit pa ni Kabataan Party List Representative Rene Luis Co na nagpakita ng kaduwagan ang mga senador.
Naghihinangalo na nga yung impeachment complaint ng mamamayan dahil binangga ito ng Malacañang, binangga siya ng Korte Suprema.
Sasagasaan na ng todo-todo ng Senado even pagkatapos ng 5 months, nearly 6 months delay nito. Ito ay isang cowardly hit and run ng Senate, no? Mga senaduwag. Magfa-file tayo ng motion for reconsideration. Today ay i-file na natin itong motion for reconsideration at bukas ay physically ifa-file ito sa Korte Suprema.
Hindi naman daw si VP Sara ang kailangang iwasan sa taong 2028, kundi ang pangunahing layunin ay mabawi umano ang gobyerno para sa taong bayan laban sa nakawan at pananagutan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.